Magandang araw po sa inyong lahat. Maraming maraming salamat po sa ating uh, Congressman uh, Danny Domingo. Tunay na naiba na, ano po, pinatunayan niya kasi ito po ang lugar na to na dating binaba, babad po ito sa tubig. Lalo po sa panahon ng high tide, talaga pong ito babad sa tubig. Pero sa tulong ng ating uh, Congressman Danny Domingo, ito po ay naisakatuparan ng ating pangarap dito. Ano po, ang nangyari po ngayon, ito po ngayon ay naiangat na ang halos isang metro, no? At uh, nagkaroon ng magandang uh, daloy ng uh, kung ikaw ay dumadaan dito. Ang tubig po dito ay laging hanggang lampas tuhod po. Hindi po nawawala ang tubig dito. Pero isang salita lang po sa kanya, isang lambing lang po sa kanya, ora mismo, tinanguan po tayo. Kaya naiba na po. Maraming salamat po.
Ah, bago po ito nagawa tong kalsada na to sa tulong ni Congressman Danny Domingo, ito'y napakalalim ng lugar namin na to hanggang bewang to pag ito'y binabaha. Hindi na po kami makalakad hanggang palengke. Sa tulong din po ni Kap Toto Villarreal ng Calizon, Calumpit, Bulacan. Dahil sa masipag niya at matyaga niyang paglalakad papunta kay Congressman Danny Domingo at sa tulong din po niya, ito'y napagawa ang kalsada namin. Na kahit papano ngayon na nag-high tide kami, ay nakakaraos naman kami hanggang papuntang palengke naman.
Magandang araw po sa unang distrito na sa Bulacan, sa pamumuno po ng ating Congressman, Dad Domingo. Uh, sa, sa kanya pong proyekto dito sa aming Barangay Palimbang, kami po ay nagpapasalamat uh, ng buong Sangguniang Barangay, siyempre po si Kapitan King at ang buong, buong Sangguniang Barangay uh, sa pag-upgrade po nito ang aming kalsada dito sa aming Purok Dos, na dati po ay mababa na binabaha pag nag-uulan, at ngayon po ay maayos na po, di na po kami nababaha. Maraming salamat po uli sa unang distrito, sa Congressman Dad Domingo. Mabuhay po kayo.
Magandang araw po. Ako po ay isang residente ng Barangay Palimbang. Nagpapasalamat po kay Kong, Cong Dad dahil po sa pag-upgrade ng aming kalsada, ito po ay malaking tulong para po sa aming mga mamamayan. Thank you po.
Di tayo maiba naman, Attorney Danny, tayo maiba.